Yung sinabi ni Vince, doon na tayo sa Binakayan. Baka baha din.
Hmm?
Binakayan.
Nagtulak na siya.
Ha?
Nagtulak na.
Ano yan? Sinadya niyang magtulak o
Ewan ko sa kanya.
nasiraan na?
Ay, kaya naman. Mababa lang.
Yung tricycle nga, nakikita mo pa yung ano.
Uy, malalim ah.
Oh, kaya nga ng kotse eh. Oh. Wala na siyang choice. Siya.
Malalim.
My gosh! Naghahampasan na kasi yung ano eh. Oh, kakasal. Pumunta na sa reception.
Medyo malalim.
Malalim nga. Ano siya? Pag gumitna ka kaya. Oh my God. Yung tricycle niya, pinasok ng ano eh. Kahapon.
Atras. Medyo malalim siya. Pero mataas tayo.
Yung ang lakas ng loob ng Vios, no?
Okay. Ayan, atras na siya. Medyo malalim. Ay, dumaan dito. One. Ayan, kaya yan. Go! Kaya mo yan. Nakadaan ako eh.
May ano pa nga siya eh.
Ha?
Ganun, oh. Ayun, oh.
Ay, oo.
<laughs> Yung tambucho sa taas.
Kaya ko to.
<laughs> Anong tawag doon?
Hindi tambucho yan, ah. Yung air filter.
Hindi ko alam ang tawag eh, ha?
Yun yung pinaka air filter niya. Hanggat hindi na...
Tambucho. Snorkel yun, honey.
Hanggat...
<laughs>
Snorkel nga. Hanggat hindi nalulubog yun, honey.
Oo, ang taas na ng ano sa ilog, oh.
Oo nga.
Aapaw na.
Hanggat di lumulubog yun,
Oh.
andar siya.